Yung nangyari sa kanila sa C R? Oh, Yung nangyari sa kanila sa abandonadong classroom? Oh, Yung nangyari sa kanila sa, sa talahiban? Oh, Yung nangyari sa kanila sa garden? Dapat bang pag-usapan pa yun, Kapitana? Oh no! Dapat bang pag-usapan nila yung mga iskandalo nila nung magjowa pa sila nung high school?
Ma'am Ina, bakit naman ninyo naisip na sunugin yung bahay ninyo?
Dumilim kasi ang paningin ko, Kapitana. Ganun pala yun. Na hindi ko na naisip na nandun yung mga anak ko natutulog. Na hindi ko na rin naisip na yung mga gamit nandun, pati yung mga nabili kong gamit na hindi pa nagamit.
Bakit kailangan dumilim ang paningin ninyo? Sobrang galit ba yan, ma'am?
Ganyan yung kapitana. Pag galit yan, hawak agad yan ng ano, posporo o kaya lighter. Ilang kortina na namin ang lumiyab. Ganyan yan. Wala nang bago dyan. Sanay na ako.
Bakit nyo sana susunugin ang bahay ninyo?
Alam niya ang dahilan, Kapitana, kung bakit ko gagawin yun. Ang bigat ng kasalanan niya sa akin.
Sabihin nyo na. Kayo yung may reklamo, di ba? Kasi baka pag asawa niyo yung magsalita, baka iba yung sabihin.
Pinayagan ko yun umattend ng batch reunion nila noong high school, Kapitana. Tapos mayroong nangyari sa kanila ng batch niya.
Gawa, gawa. Gawa, gawa.
May nangyari. Anong nangyari?
Yung hindi dapat mangyari sa babae at sa lalaki, lalo't kasal sila sa mga partner nila.
Nagtalik?
Sa English, nag-sex, Kapitana. Nagtsuktsakan, nagtikiman.
Bastos ng bunganga ng bahay nito.
Anong pruweba ninyo, ma'am, na ginawa nila yon?
Eh nung lasing na yung mga batchmate nila. Ito daw asawa ko na to, biglang nawala, pati yung kaklase niya.
Totoo ba, sir?
Hindi kapitana, pawang kasinungalingan. Sumpa man.
Ay, bihira nga pala ang umaamin sa mga ganong kaso. Onse sa sampo ang hindi umaamin. Ma'am, paano nga kayo nakakasiguro kung mga lasing na sila? Sinong nagsabi?
Oh no! Isa sa kabatch niya, Kapitana, hindi lasing. Nakita yung pagkalas nila sa grupo. Oh Kating higad.
Ano ba ang kwento sa inyo ng source ninyo?
Hindi daw talaga siya nagpakalasing, Kapitana. Kasi may namasdan nga siyang kakaiba sa asawa ko. At sa kabatch niya.
At anong mga namasdan niya?
Hindi pa man daw nagsisimula ang inuman. Aba, ang tinginan ang lagkit. Kasing lagkit ng halayang ube kapag niluluto.
Yan ang napapala mo kakapanood mo ng mga telenovelang madadrama. Dumudumi ang utak mo. Masyado ka na rin madrama.
Ano bang lagkit ang pinagsasasabi ng source ninyo?
Yung babae daw, Kapitana, mayat maya ang hawi ng buhok ko. Ganito. Ganyan. Ganyan. Hawi. Hawi. Mm, ganyan. Tapos, kapag natawa daw yung kahit di naman nakakatawa, tatawa. <laughs> Tatawa daw kahit di naman nakakatawa. Ay, tapos tatapikin yung asawa ko kahit di naman katapik-tapik. Tapos pilit ibabalik yung mga kwentuhan ng buhay nila nung high school pa.
Normal lang pag-usapan yun kasi nga reunion. Talaga mapag-uusapan yung mga nangyari noon.
Yung nangyari sa kanila sa C R, yung nangyari sa kanila sa abandonadong classroom, yung nangyari sa kanila sa, sa talahiban, yung nangyari sa kanila sa garden. Dapat bang pag-usapan pa yun, Kapitana? Dapat bang pag-usapan nila yung mga iskandalo nila nung magjowa pa sila nung high school?
Totoo ba, sir, na dating kasintahan ninyo yung batchmate ninyo?
Ex-G F ko yun, Kapitana. Huwag na sana pag-usapan yun eh. Past is past. Selosa talaga yan eh. Kahit nga yung vendor ng sampagita, pinagsisilusan. Kahit yung vendor ng pitsi-pitsi tsaka palitaw, pinagsisilusan.
Ma'am, paano niyo ba gustong tapusin ito? Kasi sa pagkakaalam ko, sa sampung lalaking nagsisinungaling, onse doon yung hindi nagsasabi ng totoo.
Patapusin niyo muna ako, Kapitana. Kasi yung ex-girlfriend niya na batchmate niya, kati pati daw tumawa, malandi talaga. Halatang nang aakit. Nangingiwi na yung bibig, kahit simpleng tawa. Ganito oh. <laughs> Ganon. Tapos palaging nakakagat labi, ganyan ah. Tapos, ano, laging pinipili-pilipit ang buhok ng daliri. Tapos naka-cross legs. Harap-harapan ng pang-aakit, Kapitana. Ito namang isa na to, tuksohin.
Oh, yun lang naman pala eh.
Hindi ah. Ang pinakamalala, sabay silang nawala.
Nag-jingle lang ako ah.
Nauna ka, sumunod siya. Tumigil ka nga.
Nag-ihi lang naman daw pala, ma'am.
Mahigit isang oras? Umihi? Tapos ano, tumae pa, naligo. Maliban doon ano pa? Yung batch reunion nila Kapitana ginanap sa tabing dagat. Night swimming. Kaya madilim yung paligid.
Ah, sa dagat pala. Akala ko sa ibang venue. Sir, totoo bang nawala kayong mahigit isang oras?
Hindi ko alam na naiihirin pala siya. Wala kaming usapan, Kapitana, na susunod siya.
So, nagkita kayo sa dilim, ganon.
Naaaninag namin ang isa't isa, Kapitana. May, pero medyo may mga tama na kami ng alak nun eh.
Ah, so inaamin ninyo na nagkita talaga kayo sa dilim. Naaninag eh. So, mga ilang minuto ba o oras bago maubos yung ihi ninyo sa pantog ninyo?
Saglit lang ako umihi, Kapitana. Ang nakatagal talaga dun, yung paglakad ko sa buhangin. Kasi alam mo naman pag maglakad ka sa buhangin, di ba mabagal, patumba-tumba nga kasi nga nakainom na nga ako.
Doon tayo sa nung naaninag ninyo yung isa't isa sa dilim. Ano bang naging sistema?
Nag-chika kami saglit lang yung Kapitana.
Bakit doon pa kayo sa dilim nag-uusap? Bakit hindi kayo bumalik doon sa grupo para doon kayo mag-usap?
Di namin naisip yun eh. Napasarap na kasi usapan eh, kung saan saan napunta yung usapan namin eh.
Alin ba ang napasarap? Usapan lang ba talaga ang napasarap?
Nagtsuktsakan yan sila Kapitana, para mga asong ulol. Mas masarap sa usapan yun.
Siyempre, sa tagal ba naman na hindi nagkita, maraming dapat pagkwentuhan, di na malayan yung oras. Matagal nga siguro kami nag-usap, di namin namalayan yung oras eh. Tagal na pala yun.
Mai-stress ka lang, ma'am, kung yun ang lagi mong iisipin. Lagi mo lang siyang aawayin, wala ka namang ebidensya.
Meron akong ebidensya, Kapitana, nagtsuktsakan sila. Hindi ko lang alam kung sa tubig o sa buhanginan.
Anong ebidensya ba yan?
Video at picture, Kapitana. Magkayakap sila. Yung mga paa nila naaabot pa ng alon ng dagat.
Oh, Kasi nalasing na, hindi na kayang bumalik sa cottage. Akala ko nasa kwarto ako, akala ko nasa bahay yun. Nasa bahay na ako. Kaya nga na-realize ko, masama talaga pag nasusobrahan ng inom ng alak eh.
Gusto mo makita ang video, ha? Mga wala kayong damit. Ano kasi, Adan, tapos siya si Eva, mga pinalayas kayo sa hardin ng Eden, ha?
Anong walang damit? Sobra na yung bintang mo, pasapak na kita dyan ha.
Oo nga ma'am, medyo delikado lalo na't may asawa at mga anak na yung batchmate niya na ex-girlfriend niya.
Totoo, Kapitana, na mga hubot-hubad sila. Bale nung umuwi sila, yung damit nila at short, pinahiram lang sila ng mga kaklase nila. Hindi alam kung asaan na yung inanod na yata yung mga underwear damit nila eh.
Patingin nga ng picture o video ma'am kung meron ka sa cellphone. Okay. Sir, meron kayong tattoo sa singit?
Meron, Kapitana. Ako nga yata siguro yan. Nalasing kasi talaga ako eh.
At sinong tatanggal ng mga damit at underwear ninyo? Sipit ng alimango?